Ako nga pala si Elly Alferez mga friends, at mahilig akong gumawa ng video para sa aking pagbablog. At para sa mga hindi nakakaalam, sinimulan ko to pasukin ang mundo ng pagbablog ay noong August 15, 2017. So, anong taon na ngayon? 2023. Bali, ibig sabihin, 6 years na pala tong channel ko mga friends. Pero kung magbabalik tanaw ako sa mga nakaraan mga friends hanggang ngayon, nalulungkot ako na masaya pa rin mga friends kasi ano eh, dahil alam ko nandyan kayo, hindi nyo ako iniwan, lalo na kung makikita ko may bago akong uploads, halata na nandyan pa rin kayo, sinusuportahan nyo pa rin ako, hindi nyo ako binibitawan, nananatili pa rin kayo sa akin. Bago natin umpisahan to mga friends, huwag kalimutan pindutin yung subscribe button dyan sa baba, tapos imbitahan ko muna kayo mga friends na i-follow ako sa mga social media account ko mga friends. Simulan natin dito sa Facebook page ko mga friend, dito sa bali meron akong dalawang FB page mga friend. Itong una, ito si Elly Alferez. Dalawin niyo naman ako doon mga friends. Mag-comment kayo doon. Ay, ano, Elly, ayun, nandito na ako sa ano, ganun mga friends, makiki-interact naman kayo. Dito sa isa, Pamilya Mapagmahal. So yun. Tapos dalawin, pwede nyo rin akong dalawin sa TikTok channel ko mga friends. Okay, papakita ko rin dito sa screen. Gusto ko lang magpasalamat sa ano mga friends, bali followers ko sa TikTok, bali bago pa lang tong TikTok mga friends, wala pa siguro isang taon. Nagpapasalamat ako sa mga followers ko mga friends dahil halata na ano eh, nanonood talaga kayo sa ano eh, yung mga videos ko. Maraming salamat sa mga suporta ninyo mga friends dahil ito yung kung makikita ko yung views na umaangat talaga mga friends sa bawat araw na napapansin ko. Laking pasasalamat ko sa inyo mga friends dahil ano eh, laking tulong na rin yun sa social media account ko mga friends. Pwede nyo rin akong dalawin dito sa Instagram dahil itong Instagram account ko mga friends ay wala pa akong masyadong followers mga friends. Kung makikita nyo dito sa account ko, ano eh, bali 4 followers lang ako dyan mga friends. Sa mga merong Instagram account, Puntahan nyo naman yung Instagram account ko mga friends. Huwag kalimutan i-follow mga friends. Pwede kayong mag-interact doon sa akin. Kung pwede kayong mag-suggest kung ano yung kung meron kayong gustong ipaabot sa akin. So yun mga friends. Balik tayo dito sa ano mga friends. Gusto ko lang ikwento sa inyo mga friends yung channel, YouTube channel ko mga friends. Bali 6 years na pala nga pala ito mga friends. Dati pasensya na rin kung hindi consistent yung pagbablog ko mga friends. Medyo tumigil ako ng mahabang panahon, lalo na sa kasagsagan ng yung pandemya kasi mahirap talaga pagsabayin. Aminin ko sa inyo mga friends, mahirap pagsabayin yung hanap buhay ko doon sa pagbablog kasi itong channel ko mga friends ay wala pa namang kinikita ang mga friends, kaya yun, mahihirapan ako sa pag yung time mga friends, lalo na ako sa mga hindi nakakaalam, ako pala ay isang waiter sa isang catering mga friends. Sad to say lang mga friends, ngayon sa araw na to, meron sana akong dapat, may pasok sana ako dapat, kaso lang nilalagnat ako mga friends, pero pinipilit kong maliligo mga friends, tapos umiinom na ako ng gamot, pero parang sa cellphone mga friends, yung pagbiglang tingin mo dun sa baba, parang mahihilo kayo. Yun yung dating, yun yung nararamdaman ko ngayon mga friends. Pero tutuloy ko pa rin tong video nito mga friends para sa inyo. Sana doon sa mga social media account ko, i-follow niyo naman ako doon para bilang suporta niyo na rin sa akin. Matagal ko na sana itong itigil mga friends kasi parang iniisip ko, ano ba, parang walang nangyari eh, parang ang bagal ng usad. Tapos yung walang masyadong nanonood. Pero the fact nga na nakikita ko mga friends yung views ng mga friends na yung hindi talaga, siguro dapat kong itigil kung sa pagkaka-upload ko pa lang ng video mga friends na walang manonood, na umabot ng isang linggo, isang taon, pero nandyan pa rin kayo eh. Yan yung patunay na hindi nyo ako iniwan dahil nandyan pa rin kayo nakasuporta sa akin at naghihintay para sa mga vlogs na gagawin ko. So yun yung nagbibigay lakas sa akin at yun yung napagdesisyonan ko na hindi ko na dapat ititigil to. Tuloy-tuloy na to mga friends. Dire-diretso lang tayo mga friends. Suportahan niyo lang ako mga friends. Marami pa kayong gustong malaman, malalaman sa buhay ko at sa pamilya ko. Yun, bahagi na kayo sa akin eh. Kayo yung ginawa ko tong yung pagbablog mga friends. Pinasok ko to yung mundo ng pagbablog hindi para sa akin kundi para sa aking pamilya mga friends. At isa na rin kayo sa mga dahilan mga friends kasi alam ko naman na wala akong mararating kung wala yung suporta niyo mga friends. Kaya Malaking bahagi kayo sa channel ko mga friends. Kaya maraming salamat, maraming maraming salamat. Kahit road to ano na pala, road to 400 subscriber na tayo mga friends. Sana mabigyan, matulungan nyo ako dito. Ikwento nyo naman ako doon sa mga kaibigan ninyo na panoorin. Ayun, kumbaga i-relate nyo naman ako doon sa mga kaibigan ninyo na panoorin yung mga videos ko. Puntahan nyo yung aking YouTube channel. Madali lang naman hanapin yan, Elly Alferez. So yun, huwag kalimutan i-subscribe. Pindutin yung notification bell dyan sa baba para sa mga susunod na videos na gagawin ko. At gusto ko lang ipaalam sa inyo mga friends, bali gusto kong babaguhin yung masarap kasi ano mga friends, masarap tumulong sa mga kapatid natin na nangangailangan mga friends. Kaso lang, alam naman natin na wala pa akong kita dito sa channel ko mga friends. So kailangan ko muna yung mga suporta ninyo. Kaya sa mga gustong makiisa dito sa hangarin ko mga friends para tumulong, gagamitin ko tong channel na to yung para tumulong sa ating kapwa, sa mga nangangailangan. Ilalagay ko dito sa baba yung GCash mga friends, pamamagitan ng GCash. So kung gusto niyo makiisa doon sa hangarin ko mga friends, ito yung siguro magbibigay follow sa channel ko mga friends na dito tayo mag-uumpisa, magba-vlog uli. Marami tutulong tayo sa ating kapwa, pero hindi kung magpapadala kayo sa aking GCash account mga friends, huwag kayong mag-alala, magiging transparent ito sa inyo. Ipapakita ko yun sa bawat video na gagawin ko. Kung gusto ninyo, nasa sa inyo naman yun. Pwede nyo akong i-text kung <coughs> pasensya. Sasabihin ko sa inyo kung meron man tayong bibilhin, kung saan mapupunta yung pera na ipapadala nyo sa akin. So, ito yung GCash number ko mga friends. <clears throat> So, yun. Sa mga uulitin ko, sa mga gustong makiisa sa hangarin ko mga friends, magiging transparent. Oo, promise, magiging transparent ako dito sa mga. Baka isipin nyo, wala, gagamitin din niya yan. Hindi, oo, gagamitin ko, pero sa pagtulong natin sa kapwa. Hindi ko yan gagastusin para sa aking pamilya. So, yun yung gusto kong iparating sa inyo mga friends. Sana matulungan nyo ako sa aking channel, sa paggawa ng videos, para naman marating natin yung marating yung nating dapat nating marating. So yun. Kasi dito ako nag-umpisang mangarap.
Kaso lang, <clears throat> ang bagal talaga mga friends. Wala talaga. Meron na akong, marami na akong kasabayan dito sa pagbablog mga friends. Pero nandun na sila eh. Kulang ako sa support system talaga mga friends. So, lalo na dati kasi yung pagbablog ko ay ginagamit ko lang data. So, laking pasalamat ko kasi meron ng wifi dito sa amin, malapit lang. So, pwede akong makikonnect. So, yun, laking bahagi na yun para sa akin mga friends. So, yun yung isa sa mga ano natin doon, puntos para gumawa pa tayo ng pagbablog kasi madali na lang ang pag-upload. Dati, nakailang cellphone na rin ako na nasira. Pero yung cellphone ko ngayon mga friends, ito ay wala pa naman isang taon to. So sa awa ng Diyos, nandito pa, matibay pa rin naman. Ito yung gagamitin natin sa pagbablog mga friends. Ano lang mga friends, sa bawat gagawin ko, gusto kong nandyan kayo. Ayun, magiging bahagi talaga kayo sa <clears throat> channel ko mga friends. So maraming salamat sa walang tigil ang pagpapasalamat ko sa inyo. Sana panoorin nyo pa yung mga videos na ano, marami-rami na rin yan eh, na yung ipapanood nyo sa mga kaibigan ninyo. Dito pinipilit kong matutong mag-edit mga friends. Alam ko hindi ako magaling, hindi ako ganun kagaling mag-edit mga friends, pero pag-aaralan ko pa para sa inyo mga friends. So hanggang dito na lang siguro mga friends. Maraming salamat sa panonood.
Bye.
Sana suportaan nyo pa ako mga friends.
Bye.
So hanggang dito, maraming salamat. At hanggang sa susunod mga friends.
See you guys later.